So ayan po, at naikabit na natin. So testingin na natin. So ayan, isasaksak na natin. Testingin na natin. So ayan. Yan, number one. So yan, walang power yan kanina. So talagang zero. Walang reading. And then yan number two. Yan, kita nyo naman ang lakas ng ikot. At ito yung na number three. So yan, bagyo-bagyo. Hmm, di ba? So yun, bago po tayo magsimula, at mag-intro muna tayo, mga ka-rewind. Yan, muli po tayong nagbabalik. Bali, mayroon naman po tayong i-repair na isang electric fan. Bali, ito po ay ano, ah, hindi nagana. Higpit siya. At saka ito, dumi na masyado, talagang stuck ito. So yun, step by step po natin siyang gagawin. So yan, kung anong dapat gawin dito sa electric fan na ito. Po, at atin muna siyang bubuksan. Yan, unti-unti lang ating bubuksan. Step by step po natin siyang uh, gagawin. So yan, oh, stuck stuck na talaga siya. Itong pindutan, oh, yan, oh, wala yung tornilyo. Tapos masikip siya. So yan ang ating uh, gagawin. Bubuksan po naman natin siya. So yan, nabuksan na po natin. At atin munang titisterin. So bali ito pala eh, oh, may basag yun, oh. Kaya tinalian nila ng alambre. Yan, oh, may alambre siya. Repair na rin pala ito. Ayan, testerin natin, hanapin natin yung common niya. So yan, tanggalin muna natin itong uh, tape na ito para ating matester yan kung uh, nagana pa ba yung, yung makina niya. Medyo matagal lang ang proseso na talaga nito. Kaya tiyaga-tiyaga lang. So yan po, ating titesterin na kung siya ba ay nagana pa. So lagyan natin sa zero. Times ten natin siya. And then hanapin natin yung common. Kung nasan ba yung common dito. So yun sa ilalim. <coughs> Excuse me po. Common, common, nasan ka na? Ito po yung common niya. So yan, wala. Hindi siya nagana.
So, check, eh, check natin ang kanyang thermal fuse dun sa ilalim. So, ang dahilan po nito, una, pagka ganitong walang power, check muna natin yung thermal fuse niyan. So, yan, pubuksan natin yung makina kasi ito ay parang uh, ni-repair na rin. Kasi naiba na ang tali niya, yan oh. Tinalian niya ng, ng ganitong wire. And then tape na lang nilagay, oh. Yun, oh. So, yan ang ating i-check. Tanggalan natin ang tornilyo. And then susungkitin natin ito. Yung pinakang uh, rotor niya. Ingatan lang natin at baka matamaan yung, yung winding. Mahirap na. So, yan po pala ang mga nasira. Ito, naputol na dito. Kaya yan ay nilagyan nila ng ano, ng alambre. Ito, may alambre pa nga din eh. So yan, ginawa na lang ng paraan. Hmm. Para lang kumapit ito, ito. Pero hindi rin na pwede yan. So kailangan ito ang palitan pag sa mga ganyan. So yan, nabuksan na natin. So mamaya i-check natin itong uh, kanyang bushing at saka shifting. Mamaya i-check natin yan. So yan. Bali ito ay ano, ni-repair na. Hmm, yan oh. So ito, papalitan natin ito ng bagong wire na ganito. So gugupitin natin ito dito para ito ay ating hihinang ng panibago. So yan, kuha lang tayo ng gunting. So yan, puputulin natin. <coughs> Papalitan natin itong ano. Tigas na oh. Hmm. Papalitan natin to. Ililinya natin siya ng panibago. Ayan oh. So ayan oh, yung mga pagka-repair nila. Hindi man lang nila inihinang oh. So hindi man ako sana nag-ano ng kapwa ko nagre-repair ng mga ganito, eh, ng mga ganitong electric fan ano. So kailangan nakahinang yan para mas makapit siya. Maganda ang daloy ng kuryente niya. Kasi pagka ganitong nakapulupulupot lang ay hindi maayos. Hmm. Medyo bago pa naman siya yung kanyang capacitor. So ang value pala nito ay ano, yun o, two U microfarad. Yun o, yung inilagay nila. So yan, i-check natin to. Tanggalin, tanggalin natin itong tali na ito, yung kanilang inipulupot. Yun o, wire lang. Ingatan lang ito at baka ito'y mano, malutong na kasi ito, itong winding nito. Kailangan ito ingatan. Yan o. Yan sa ilalim na yan. Kailangan iingatan yan. So yan o, ito yung pinakang ano niyan. Ito yung sa thermal fuse niyan. Nasa kabila na ito. Yan o, ito yung thermal fuse niyan. Yun, parang may natanggal ng wire. Oh. Kaya ito hindi na ikot, na hindi sinagana. Dahil may naputol siya. So hahanapin yun kung saan siya naputol. Ayun, sa pinakang ano, kumo natin. So yun ang ating kukulkulin kung saan yun dyan nakalagay.
Yan no, yung pinakang common niya natanggal. So kaya wala siyang ano. Oh. Ito, yung pinakang common niyan. So hanapin natin yung running winding yan. Yung pinakang running niyan. Kasi dito yung nagmumula eh. Para magkaroon siya ng power. Yung running niya. So yan, at kakalkalin muna natin. So medyo matagal-tagal ito. So sana mahanap ko yung pinakang linya niyan. Itong running na ito. Starting kasi nandito sa loob yan. So hindi naman tayo sa nagmamagaling pero pinapag-aralan natin yan step by step. So yan, abangan lang natin. So kiskisin na natin to para kumapit yung ating uh, tester. So titester natin siya. Kung siya ba ay uh, okay. Yan, bali step by step tayo, no. Tingnan natin to. So medyo malabo yung ating tester. So yan. Bali nagana po siya. So yun, mamaya <clears throat> ihinang na natin ito. Lalagyan natin ng panibagong uh, yan to, wire niya. Ihinang na po natin siya para maganda ang kapit niyan. So ito yung sa capacitor niya. Testerin natin yung ating ano, thermal fuse. Ang gana pa. Pag nagana pa ito, ito na lang lagay natin. So yan, testerin natin itong kanyang thermal fuse. Kung nagana pa. So yan, okay, nagana pa. Yan, kahit naman po magkabaliktaran ng kabit niyan, okay lang yan. So yan, ito na lang kakabit natin at nagana pa naman. Yan, at testerin natin itong ating thermal fuse kung nagana. So yan, gumagana siya. Kasi minsan pagka ano, sa sobrahan na ito ng init, ito ay nasisira yung thermal fuse na ito. Kaya kailangan paghinang niya yung saglit lang. So yan, at ating uh, titestingin na. Titesterin natin kung nagana siya ng lahat. So yan, okay, nagana na. So iayos na lang natin siya, and then tatalian natin. At ilalagay na natin siya sa kanyang kaha. Talian na natin. So titesterin natin ulit. At baka nagka-problema yung thermal fuse. So yan, gumagana naman siya. Hindi na yung capacitor niya. So yan, gumagana rin. Hindi na ito yung pinakang ano, yung running niya, yung common. Yung kulay uh, ano na ito. Hindi ko matanda ng kulay, pinapag-aral kasi. Putulin lang natin itong sobra para maibalik na natin sa kaha niya. So ingatan lang yung ganito talaga. Ayan, pinalitan na natin ito. Tinggalan natin yung nandito. So ito, ititesting natin to. At ito ay parang sira din. Kung ito nagana pa o hindi na. Wala, stock up talaga oh. Hmm. Hmm. Tigas. Tigas ipihit. Yan, naglambot na siya.
Uy, brown out pa. So, testerin natin itong ano, itong pindutan na ito. Ayan, number one. Ayun, gumagana. Number two. Gumagana. Number three. So, ayun, gumagana siya. Ito na lang yakapit natin. Kaya lang brown out, maya-maya natin mahihinang to. Sabi nga yung istorbo ay yung yung kuryente, istorbo sa pagyaman. <laughs> Joke-joke lang. So, ayan, bali ito ang ating papalitan, no. Basag na kasi ito dito. Ayan, no. Basag. Kaya ito ang papalitan natin. Ito ang ilalagay natin, alloy na. Para hindi na siya napuputol dito. So ito mas matibay. Saka ito putol na rin ito dito yun. Kaya ito na lang ilalagay natin. So ayan o. Ito okay pa naman yan o. Hmm. Yan, okay yan. Itong bushing at shifting naman. So sa palagay ko naman okay pa ito. Atin lang lalangisan. Yan, lilinisin natin at talagang ayaw umikot. Hindi pati matagkal. Oh, ayan. So ganito lang ang paglilinis niyan. Para matagkal siya. Sikip pa. So yan, langisan natin. Yun, nagluwag na siya. So ito na lang ang problema, nasayad. So yan, natagkalan natin. Okay pa naman, linisin lang natin. So ganito lang paglilinis ito. Kailangan yung medyo pinong ano, liha. Huwag yung magaspang at makagasgas itong ating ano, shafting. Kaya kailangan itong ano, manipis lang na liha. Ganito pati yung pagliliha niyan para pantay siya. So yan, okay na. Wala pa naman tama, oh. Okay pa siya. Hmm, okay pa. Matigas pa siya. Kailangan lang ipukpukin para pumantay. Yan, okay pa siya. Oh. Ayos. So ito na ang ating kakabit. So yan, nakabit na natin ang kapasitor. Lagyan lang natin din sa tornilyuhan. So yan, ito yung pinakang common niyan. Kailangan lang isang didikit dito sa ground. At delikado. Kaya nilagyan natin ng cover. Ayan o. Para hindi siya mag-ground. So yan, nakabit na natin. Medyo matagal lang ating paggagawa. Lagyan lang natin ng spaghetti. Para hindi mag-ground. Ayan. Then lalagyan natin ng cable tie. So ayan po at naikabit na natin. So testingin na natin kasi itong helicing ito ay kinabit ko lang ito. Naroon kasi yung helicing niya at saka yung cover niya doon sa may-ari. Iniwan ko. Bali ito lang ang kinuha ko, pinakang makina niya. Kasi ito ay hindi naandar ito kanina. No power.
Tapos, at ang naging dahilan nga po, yung step by step kong ginawa kanina, ito ang naging sira kaya hindi siya nagsiswing. And then, ito yung capacitor ang hina ng ikot kanina. Kaya pinalitan ko. Ito, bago-bago pa ito. Pero, ang hina na. So, yan, isasaksak na natin. Testingin na natin. So, yan. Yan, number one. So, yan, walang power yan kanina. So, talagang zero. Walang reading. And then, yan number two. Yan, kita nyo naman, ang lakas ng ikot. At ito yung na number three. So, yan, bagyo-bagyo. Hmm, diba? So, yan, kanina, wala yung power. Kasi itong switch niya, ano, palyado. Kaya ang ginawa natin, nilinis natin kanina yan. So, yun, mayroon na naman tayong uh, nasolve na isang uh, electric fan. Nang pinalitan natin ay capacitor at saka itong pang-swing niya. Sira na kasi yun, nabasag na dito so, sa likod. So yun, uh, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, uh, please subscribe, like and share. At siyempre, uh, paki-subscribe na rin. At paki-hit na rin ng notification bell para palagi po kayong updated sa ating uh, mga video na ipapalabas pa. So yun, sana po ay mayroon kayong natutunan sa ating uh, ni-repair na electric fan.